Alam mo ba na si Dr. Jose Rizal ay hindi lang isang bayani, kundi isa ring multi-talented na individual? Narito ang ilang interesting na bagay tungkol sa kanyang buhay. Una, si Rizal ay isang tunay na henyo. Nakapagsasalita siya ng mahigit 10 wika, kabilang ang Latin, Greek, at German. Sa edad na 16, nakapagtapos na siya ng Bachelor of Arts na may pinakamataas na marka. Pangalawa, mahilig siyang mag-travel. Nakapunta siya sa mahigit 10 bansa sa Europa, Asia, at Amerika. And madalas niyang ginamit ang iba't ibang pangalan para hindi siya mahuli ng mga Espanyol. Pangatlo, hindi lang siya manunulat, kundi isa ring inventor. Gumawa siya ng isang wooden machine para sa paggawa ng bricks noong nasa Dapitan siya. Isa rin siyang mahusay na pintor at iskultor. At ito pa, bagaman maraming kababaihan ang humanga sa kanya, si Josephine Bracken ang itinuturing niyang true love at posibleng napangasawa niya bago siya binitay noong 1996. Kahanga-hanga, di ba? Isang henyo, manlalakbay, inventor, at bayani, iyan si Jose Rizal.